Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Mommydheng. So for today's video, samahan nyo naman ako mag-shake nitong melon. Yung melon nga pala na to guys, galing to sa ninang ni Baby Earl. Dalawang melon nga pala yung binigay niya pero isa lang yung isi-shake natin. Tamang-tama nga to sa mainit na panahon ngayon. So mabalik nga tayo. Hinati ko lang yun sa apat guys. Then yung dalawang slice, ayun muna yung isi-shake natin. Nakadalawang shake nga ako guys, di ko lang na-videohan. So eto na nga, tinatanggal ko lang yung mga laman-laman niya. Then naglagay na ako dito ng ice. Tapos naglagay na din ako dyan ng gatas, di ko lang napakita sa inyo. Then naglagay na din ako nitong asukal. Tansyahan lang naman yung ginawa ko dyan guys kasi wala naman akong panukat. Nasa inyo naman yan kung gusto nyo pang tamisan. Pero sa akin, oxy na yan. Nung nalagyan ko naman na ng asukal, naglagay ako dito ng konting tubig lang. Then isisimulan ko na tong i-shake. Talaga namang napakasarap nito. Fast forward, nung na-shake ko naman na, naglagay na ako dito sa baso para matikman natin. At talaga namang napakasarap. Tsaka sakto lang yung tamis niya. So yun lang guys, pamimigay ko na to sa mga pamangkin ko. Thank you for watching. Bye!